Whew! Nakakapagod na araw. Buti na lang at ako eh nakapaggas na agad kanina. Kaya ako ngayon eh full tank. Ayan o. Is malayo-layo ang mga puntahan eh, iba-iba.
3 hours later.
Oh, hello!
Nasaan ka na? Kaninang-kanina pa. Ang tagal-tagal mo.
Kanina pa nga ako din eh. Ay ano kung inam ng itinatagal na rin. Kanina pa eh, ang aking gasolina eh. Ay, tinan mo oh, kumalhati na. Kanina pa ako nag-aantay. Ay ano bagang tagal na re ah.
Daddy, please hurry up. Where are you? I'm waiting for you.
Bilisan mo na.
Daddy, hurry up.
Maghintay lang kayo diyan. Ano kang tagal na ring stop na re? Kanina pa ako nag-aantay na mag-rain. Ay 3 oras na ako din eh. Hindi na nag-rain. Tunay naman ako.